So, kami guys, no, nagpapakain ng manok guys. Yung puting manok na yung Chinese chicken guys. Ayan guys, oh. Ang gagandang mga manok guys. Ayan oh. Iba siyang balahibo guys, hindi ano, parang buhok ng tao. Ayan guys, oh. Ang gaganda niya, tingnan mo. Ibang klase siya. Yan, di ba, buhok ng manok yan talaga. Ito hindi oh. Balahibo siya. Yung ano. Ang gaganda guys, ang cute niya ang mga manok. Oh. Ito naman guys, oh. Ang balahibo niya guys, iba. Ayan. Ito talagang normal sa manok ganyan ang balahibo. Pero ito sila hindi oh. Parang buhok. Ayan. Ito siya guys. Tapos mga maamo siya. Ayan guys, oh. <laughs> Ang bait niya guys. Ayan. Ito din oh. Ito. Tapos ang mga tiil niya guys, parang yung mga sapatos. May mga balahibo ang mga tiil guys. Ayan guys, oh. May mga balahibo ang tiil. Ay, yung paa pala niya. Ito ang cute oh, maliliit, apat. Ayan. Si Nature, wala. Nature! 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 Gumala na maaga si Nature. Yung pinaka ano nila. Malaki. Guys, no? Ayan, oh. Nature! Nature! Wala si Nature guys, nagala. Bilis ng pagkain maubos guys. Hindi silang kumain. Ayan. Ang aamo nila guys. Ayan. Wala si Nature, hindi umuwi. Nature! Andiyan na si Nature guys. Oh. Nature, dali! Ayan, guys, yan ang pinakamalaki nila guys. Si Nature. Bali, yan ang pinakaama nila. Yung original. Ayan o. Yan si Nature guys. Ang babait.
Ang aamo nila guys. Si Nature may ano din, balahibo din sa paa. Iba siya balahibo guys. Kasi ano, parang buhok ng tao. Hindi biro. Dito. Ayan guys. Ano yan? <laughs> Ayan. <laughs> Ang sakit ng kamay ko. Dito. Dito. <laughs> Ayan guys. Ang sakit ng daliri ko. <laughs> Ang sakit ng daliri. <laughs> Wala na. Wala na. <laughs> Ito. <laughs> Aamo. Aamo nila. Kuha pa ako guys ha. Pagkain. Nature. Dito nature. Nature. Si nature oh guys oh. Ang laki oh. Wala sunod-sunod. <clears throat> <laughs> Tingnan guys. Ang tatakaw. Ah. Halika dito. Si nature oh guys oh. <laughs> Ang tatakaw nila guys. Meron pa dito sa loob guys. Ayan oh. Oh, ang dami din sisiw niya guys. Yan ang farm. Ayan oh, ang mga sisiw niya guys oh, ito po. Oh. Tapos meron pang naglimlim. Ito naglimlim guys, oh, ang ganda oh. Tik tik. Tik tik. <laughs> Ang cute ng mga mukha guys oh. Ang ilang mga balahibo guys, parang hindi sa manok din mo. Ang mga balahibo. Para siyang buhok. Ang cute niya. Ayan oh. Ang kukulit. Kukulit nila guys. <laughs> Natakot sila kay Nature. Nature. Nature na manok. Yun guys, yun oh. Nature na manok. Ito naman nature na aso. Nature. Yan sila guys.
Ayaw! Nature! Psst, ayaw! Ayaw dong! Ayaw dong! Ayaw habula dong! Kulit ni Nature. Nakikisali pa. Nakakatuwa siya guys. May halo. Si Nature, ang laki-laki. Gala pa si Nature. Gala. Ayaw lagi dong. Ayaw dong. Ayaw. Si Nature kay makulit. Ayan o. Psst. Dong Nature. Si Dong Nature kay inaano yung aso, manok. So yun lang guys, yung mga alaga natin, mga maalaga na manok, Chinese chicken siya guys. Yung pinaka-original niya si Nature. Maputi siya, ang ganda siya guys. Nakakatuwa. Ito din yun, si Super Makulit oh. Naaasar ako nito Super Makulit oh. Agay, mga bol man og mga kuan. Ayan sila. Ayan. Tapos ang daming ano guys, bunga ng buongon. May mga bunga ng buongon guys. So ito yung lumang bahay guys namin. Ayan guys oh. Mga buongon oh. Ito sa taas. Ayan. Buongon. Ayan, buongon. Tapos yung lansones doon guys, namulaklak na. Yung ano ko guys, ang daming bulaklak ng durian, rambutan ko. Ayan. Ayan ang rambutan ko guys, ang daming bulaklak. Ah, bulaklak bunga na siya. Ang daming bunga niya guys. Oh, yun. Yung si Dodot to, si Dodot, saka si Mama. Doon. <laughs> Oh. Mga <laughs> Nanakaw. Ano, niyog guys, yung niyog, niyog. Nanakaw na niyog. <laughs> Ang dami bunga guys na niyog. Uy! Sino ka? Sino ka? Sino ka? Ayan guys, maraming salamat sa inyo lahat guys, no? Yung ano natin guys.
Tambis.
Tambis, walang bunga. Ay, meron pala kaming tambis guys. Ewan ko kung ano sa Tagalog yan guys. Itong tambis oh. Ano namin. Ayan guys. Ito tambis yung tawag sa amin guys. Tambis, tambis. Ayan. Ayan mga bunga ng tambis oh. Dami pang maliliit oh. Tambis. Tambis yan sa amin na prutas guys. Ito yung lumang bahay namin guys, pabagsak na. Ayan. Kasi ano na ito siya, lumang-luma na. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat guys. Kita ko lang yung mga ano namin dito. Yung mga manok-manok. Cute-cute na mga manok. Ayan, mainom tubig. Thank you so much sa inyong lahat guys. Maraming salamat. Sa walang sawang pag-support sa inyo sa aking channel, Mr. Nature Mix Vlog. Thank you. Bye-bye.